Madlang people, mabuhay! Ayan, sa ating mga Kalamat family, itatry natin yung ating uh, tinitinda na chicken. Kung gaano nga ba siya kalutong or ka-crunchy. Ayan, kaya unahin natin syempre. Eto, nakaluto na nga tayo ng ating mga chicken part. Meron tayo ritong uh, hita. Ayan. Meron tayong ano, hita. Ito, ayan ang hita. Siyempre, meron din tayo ritong ano, uh, crispy to. Malaki rin na ano, laman. Ayan. Meron din tayo ritong pakpak. Ito, pakpak. Ang laki ng ating pakpak, oh. Kita mo naman. Siyempre, meron din tayong leeg. Siyempre, dahil, dahil ito eh hindi atin, pang anto, pang, pang benta, <laughs> pang leeg lang ang itetest natin kung gaano nga ba siya ka-crunchy. Oo, pang leeg lang tayo, yung maliit lang. <laughs> Yes. Pang leeg lang tayo, pang sample ano lang, pang sample na ano, eto. Ito, maliit-liit. Ayan, try natin to. Pakinggan mo nga kung malutong. Okay. Tikman natin. Hmm. Tumutunog-tunog, lumalagatok ha. Hmm. Hmm, ito, ito, oh. No? Lumalagotok. Mmm, yummy, mamsi. Nasaan yung sauce natin? Bago pa ako kanin. <laughs> Pwede, pwede. Leg, leg pa lang yan. Eh, paano pa tong ano? Tong hita. Mm, eto, oh. Mm. Ito mukhang yummy rin, oh. Oh. Kaya to, malaki-laki, oh. Mukhang, mukhang ano. Mm. Sarap, mams. Mm. Pang leg lang tayo. Hindi tayo pwede dyan. <laughs> Hmm. Ay, pang hinihintay nyo. Hmm. Meron tayo dyang ano, laman. Oh, laki niyan, no? Kita mo yung ating laman, napaka ano niyan, no? Laki. Hmm. Hmm. Meron, meron pang kasama tong ano, gravy. Ayan. And syempre, shout out din kay Ma, kay Ma'am Shin na siya yung punong abalang tagapagluto. Ayan. Uh, kita kita sa susunod na vlog. Pesyo!